Alam mo ba yung pakiramdam na ilang taon kang lumaban sa ibang bansa para sa pamilya mo? Tapos isang araw, bigla mo na lang mapagtatanto. Oras na pala para umuwi. Hindi dahil sumuko ka na, kundi dahil natupad mo na, isa-isa, ang lahat ng dahilan kung bakit ka umalis. Ito ang kwento ni Randy, isang kwento ng sakripisyo, pangarap, at ang matamis na pagbabalik sa tahanan. Apat na taon. Apat na mahahabang taon ang ginugol ni Randy bilang isang construction worker sa abroad. Sa simula, para siyang itinapon sa isang dagat ng pagsubok. Ang bawat araw ay isang laban. Laban sa matinding pagod sa trabaho. Laban sa gutom, tinitiis ang sardinas at instant noodles para lang makatipid. At higit sa lahat, laban sa luha at pangungulila sa pamilyang naiwan sa Pilipinas. Ang bawat gabi ay isang paalala ng distansya. Ang tanging nagpapalakas sa kanya ay ang mga video call, ang mga ngiti ng asawa at anak niya sa screen ng cellphone. Pero si Randy, hindi basta-basta sumusuko. Habang tumatagal, natutunan niyang gamitin ang hirap bilang panggatong sa kanyang mga pangarap. Naging disiplinado siya, natutong mag-ipon, magtiis at magplano para sa kinabukasan. Tuwing araw ng sahod, may ritual na siya. Ang perang pinaghirapan niya ay may dalawang destinasyon. Kalahati ay diretso sa padala para sa pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya, at ang kalahati ay maingat niyang inilalagay sa ipon. Noong una, maliit lang ang naiipon niya. Sapat lang para sa maliliit na bagay. Pero sa tulong ng kanyang masipag at maparaan na asawa, ang maliit na ipon na iyon ay nagsimulang magbunga. Unti-unti nakapagpatayo sila ng isang maliit na sari-sari store sa kanilang lugar sa Bulacan. Ang asawa niya ang nagpatakbo, pinapalago ang bawat sentimong pinaghirapan ni Randy. Nagsimula sa maliit hanggang sa lumaki-laki at naging stable na pinagkukunan nila ng dagdag kita. Isang gabi habang abala si Randy sa pagmimix ng semento sa construction site, pagod at pawis, biglang tumunog ang kanyang cellphone. Isang video call mula sa kanyang asawa. Kitang-kita niya ang saya sa mukha nito. "Pa, pa, may sorpresa ako sa'yo," sigaw ng asawa niya. "Tingnan mo, nakalipat na tayo sa bagong bahay. Oo, simple lang to. Pero pa, sa wakas, atin na to."
Sa narinig, biglang nanghina ang mga tuhod ni Randy. Napaupo siya sa isang tabi, hindi makapagsalita. Tahimik lang siya habang pinagmamasdan ang asawa at anak na masayang ipinapakita ang bawat sulok ng kanilang bagong tahanan sa video. Hindi niya napigilan ang pagtulo ng kanyang mga luha. Mga luhang hindi na dahil sa lungkot, kundi dahil sa labis na pasasalamat at tagumpay. Ibinulong niya sa hangin, "Salamat Lord. Sulit lahat ng pagod." Pero sa likod ng bawat tagumpay, may kaakibat na bagong pagsubok. Habang mas umaasenso ang kanilang buhay, habang lumalaki ang kanilang negosyo at nababayaran ng mga utang, parang mas lalo namang napapatagal ang kanyang pag-uwi. Ang dating plano na dalawang taon lang ay naging tatlo tapos naging apat, para bang nasanay na siyang naroon malayo habang ang pamilya niya ay unti-unting bumubuo ng buhay na wala siya. Hanggang isang araw, habang nag-aayos siya ng kanyang mga gamit at tools pagkatapos ng trabaho, nilapitan siya ng kanyang kaibigan, isa ring O F W. "Pare, ang saya ko," sabi nito. "Bukas, flight ko na. Pauwi na ako for good." Tiningnan niya si Randy. "Ikaw, kailan ka uuwi?" Ang simpleng tanong na yon ay parang isang malakas na sampal na gumising sa kanya. Napaisip siya ng malalim. Oo nga no, bakit nga ba hanggang ngayon nandito pa rin ako, may sapat na ipon na kami? May negosyo na at lumalaki na ito. Ang anak ko, binata na. Pero ako, nandito pa rin, naiiwan sa parehong kwarto, sa parehong trabaho. Para saan pa ang lahat ng ito kung hindi ko naman sila makakasama? Kinagabihan, tinawagan niya ang kanyang pamilya. Hindi tulad ng dati na masaya at puno ng kwentuhan, naging tahimik siya sandali. Huminga siya ng malalim at sa wakas, nasabi niya ang mga salitang matagal nang gustong kumawala sa kanyang dibdib. "Paalis na ako," sabi niya, nanginginig ang boses. "Uuwi na ako, tapos na yung laban ko rito." Dumating ang araw ng kanyang flight. Walang malalaking balikbayan box. Dala niya lang ay isang maleta na puno ng mga lumang damit, isang lumang cellphone na saksi sa lahat ng kanyang pag-iyak at pagtawa, at ang pinakamahalaga sa lahat, ang kupas na litrato ng kanyang pamilya na lagi niyang tinitingnan bago matulog. Habang nasa eroplano nakadungaw sa bintana, pinagmasdan niya ang mga ulap sa ibaba. Apat na taon ng kanyang buhay ang iniwan niya sa bansang iyon. Mahina niyang sinabi sa sarili, "Apat na taon kong tiniis to, ngayon oras na para bumalik sa kanila." Sa kanyang paglapag sa Pilipinas, sa gitna ng magulong paliparan, natanaw niya sila. Ang kanyang asawa at ang kanyang anak na halos hindi na niya makilala sa laki.
Biglang tumakbo ang anak niya palapit sa kanya. "Papa!" sigaw nito. Sinalubong siya ni Randy ng isang mahigpit na yakap. Isang yakap na naglalaman ng apat na taon ng pangungulila. Isang yakap na puno ng pinaghalong tuwa, sakit, sakripisyo, at sa wakas tagumpay. Ngayon, si Randy ay nasa bahay na nila sa Bulacan. Hindi na siya construction worker. Kasama na niya ang kanyang pamilya. Tumutulong siya sa kanilang lumalagong negosyo at aktibo ring nagvo-volunteer sa kanilang simbahan, kung saan ibinabahagi niya ang kanyang kwento para magbigay inspirasyon sa mga bagong O F W at sa kanilang mga pamilya. Sa isa sa kanyang mga video, sinabi niya, "Alam niyo, hindi habang buhay nasa abroad tayo. Darating ang panahon kailangan din nating umuwi. Pero yung tapang na natutunan mo, yung disiplina sa sarili at higit sa lahat, yung pagmamahal sa pamilya na naging dahilan ng lahat, yun ang baon mo habang buhay. Minsan, kailangan mo talagang umalis at lumayo para matutong lumaban at pahalagahan ang mga bagay na mayroon ka. Pero ang tunay na tagumpay ay hindi lang sa pag-abot ng pangarap, kundi sa pag-alam kung kailan ka dapat bumalik sa kung saan ka tunay na maligaya." Salamat sa panunood. Kung naantig ka sa kwento ni Randy, isang simpleng tatay na lumaban, nagtiis, at sa huli, nakabalik din ng mas matatag, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aming channel. Dahil dito, patuloy tayong maghahatid ng mga kwentong nagbibigay inspirasyon sa bawat Pilipinong may pangarap, sakripisyo, at pusong hindi kailanman sumusuko. Hanggang sa muli.